Hello guys. Maayong buntag. Ito na yung mga binalot ko. Ang ganda pagkabalot guys ha. May design ba siya? Na hindi halata, parang burloloy lang. Ito yung tahong ni Carla. Yung tahong nga nagiging mutya. Sulit na sulit talaga to guys. Nilagyan ko lang ng orasyon at dala-dala mo na. At ito yung heart. Mabisa sa pag-ibig, sa negosyo. Gamitin lang sa tama. Oh. May nakaukit pang gamot. So, pirting pilita. Napay pinutlan nga kon. Hearthstone ng mutya ng heart. Sulit na sulit. Hindi po yan sinadya na pinutol. Ganito lang talaga siya nakukuha. Parang siya yung nagpilit sa mga bato. Pero nagiging heart heart lang siya. May design. <laughs> Nilagyan ko na lang ng design kasi heart naman talaga. Need siya ng heart. Yung sihi, may tagusan, may mukha pa. Tagos na tagos. May mukha. Siya ang magbabantay kung may kalaban. Mag-alarm siya pag mayroong kalaban na mapanganib na haharangan ka. Siya ang unang makakita dito. May mata. Kalikasan po ang gumawa nito. Yung isa niya, yung tatlong mata ay iisa lang ang gagamitin. O, tingnan nyo guys. Isa lang. Pero, ganito. Tulo ang buslot. Pero isa ang nasa luyo. Murag naigog 45 shotgun. Isay igo daghang lusot. Ganda yan. Mutya nga may mga tagusan. Lusot na lusot.
Thank you for watching, guys. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel, guys, for more video. Thank you so much, guys.